Hello po guys, so today is um, ayan, kagagaling ko lang sa airport. So bakasyon po ako ngayon. And ayan, so sinundo ako ng aking kapatid. So siya yung nagbibideo guys. So ayan, so dito na kami sa loob ng bus. Ayan, pauwi kami ngayon sa Pangasinan.
Wala kasing hawakan to.
Ayan, so ang ganda po ng tanawin guys. Ayan, nakikita nyo green na green. Guys, galing po pala ako ng Singapore. Ayan, so O F W po ako ng Singapore. So, pauwi na ako ngayon. So, dito na ako ngayon sa bus. Ayan, ulit-ulit. <laughs> So, ayan guys. Ganda po ng tanawin. Ayan, sobrang ganda.